Ako si Denmar po, 27, working from Rehoboth. Almost 1.5 year.
Taga saan ka sa atin?
Sa ano po, Pangasinan, Dagupan City.
Kumusta naman yung kalagayan mo as a OFW dito sa Israel?
Okay naman po, kamamatay lang ng alaga ko 2 months ago. Pero tinuring ako ng pamilya niya na totoong pamilya talaga.
Kumusta naman yung security mo bilang isang OFW sa Israel?
Sa ngayon po, masasabi kong ano po ako, safe. Masasabi ko na secured ako kasi nga may matatawag tayong bomb shelter, may matatakbuhan tayo, tas may alarm before bumagsak yung bomba. Yung family din ng employer natin or nalagaan natin na they always check us or they always assure na tayo is safe. They always treat us as their family din.
Sa mga kababayan natin na siyempre naririnig nila na ganito, grabe sa Israel, mga nag-aalala sa Pilipinas, ano yung mga masasabi?
Yes. First of all, yung family ko nag-aalala din. Yung family namin, kasi may mga tita ako dito. Nag-aalala sila, pero masasabi ko lang sa ngayon, as long as sinasabi namin na safe kami sa inyo, huwag kayong magpapaniwala sa fake news. Kasi lalo na sa social media, marami tayong makikita dyan na fake news. Masasabi namin na ang Israel is 90% safe sa nangyayari ngayon. Meron kaming 1 minute and 30 seconds na alarm bago bumagsak yung bomba. May chance kaming tumakbo, iligtas yung sarili namin.
I-recommend mo ba ang Israel na sa mga future na mag-a-apply dito bilang isang bansa na pwedeng mapuntahan ng mga OFW dito?
100% po. 100%. Nung una po ako dito, sobra yung homesick ko. Pero kung gaano kabuti yung mga tao dito, hindi naman po lahat, pero napunta ako sa unang-unang employer na napakabuti ng pamilya. They will let you feel na napaka at home mo. Malinaw na kikitain mo yung malaking halaga. Aside from doon, yung napakabuting loob ng mga Israelita, lalo na sa nangyayari ngayon, makikita nyo. And then, yung pagtanggap nila sa atin bilang Pilipino, napaka-fair po talaga, napaka-fair.
May mga bad experience ka ba bilang isang caregiver, OFW, bilang isang foreign workers na nagtatrabaho dito sa Israel?
As of now, wala po. Since dumating ako dito ng June 2022, until now, wala pa akong bad experience. Magmula sa employer ko, sa pamilya ng employer ko, up until now, wala pa akong na-experience na mali. As long as you respect them, they will show their respect for you too. Kailangan nating protektahan yung sarili natin, maging mabuti tayong tao sa kanila, sila din ipapakita nila yung pagiging mabuting tao sa atin.
Yun. So, thank you, thank you sa'yo.
Thank you, Sir Orlie.